Nag-expire na road closure permit sa proyekto sang Iloilo City District Engineering Office sa J M Basa Street nga ginahimo subong sang kontraktor. Suno kay Councilor Johnny Young, Chairman sang Committee on Engineering, Construction and Public Works. Sa interview sang Bombo Radyo kay Young, ginpahayag niya nga nangayo sa siya sang extension ang kontraktor sang proyekto apang gin-question niya ang pagka-delay sang trabaho. Ginplano niya nga ipatawag liwat ang kontraktor agud istoryahan ang posibilidad sang extension kag klaruhon ang timeline sang proyekto. Ginpabutyag man sang konsehal nga dapat natapos na ini sang nagligad nga tuig antes mag-abot ang Paskwa kag Dinagyang Festival apang wala ini natuman. Padayon nga ginatutukan sang komite ang isyu agud masiguro nga hindi madugayan pa ang amo nga sitwasyon sang ginakay-o nga dalan.
Ang completion niya to is before December twenty-five. Kaya amo na kinahambal ta sa ila nga dapat before Christmas season kag Dinagyang matapos gid ang project. So natapos na nila from uh, Socorro to Oliver. So nakibot lang ko nga may ara pa sila ya gali nga ginaobra. According to them nga way pa matapos gali.
Oo.
So pag uh, intindi namon, tapos na to. Kay after before sang December twenty-five na comply man nila ang ilang nga promise nga tapuson ang project.
Mm, daw may dugang pa gali sila nga project council.
Oh, may ara pa gali nga daw nadugang sila. So amo na ang aton nga usisaon.
Oh.
Kag uh, pangayoon tang completion nila.
Oo.
Nabatian si Councilor Johnny Young.